Idol, sa iyong palagay, kabataan pa rin ba ang pag-asa ng bayan?
Sa nakikita ko naman po ngayon sa patuloy na pag-unlad ng bansa, nakikita ko naman po maaari pa rin po maging pag-asa ng bayan ang mga kabataan. Ngunit sa kabilang banda po, meron po kasi mga kabataan na iba na po yung mga ginagawang
I agree pa rin po na kabataan pa rin po ang pag-asa ng bayan. Kasi although meron pong mga iba na naliligaw na po ng landas, marami pa rin naman po sa mga kabataan yung sumusunod pa rin po sa tamang ways po. Parang marami pa rin pong magalang at makikita naman po na kahit ano naman pong mangyari, talagang mga kabataan po ang pag-asa ng bayan kasi sa mga susunod po na generation, mga kabataan pa rin po yung nandun.
Sa tingin ko, hindi na siguro kasi karamihan ng mga kabataan ngayon ang gumagawa ng mga hindi maganda sa ating lipunan eh.
Opo, ma'am, kabataan pa rin.
Yan, ang kabataan, depende yan sa pagpapalaki ng magulang. Kung maganda yung pagpapalaki ng magulang, magiging pag-asa sila ng bayan. Pero kung ayaw, hindi marunong magdisiplina yung magulang, magiging problema ng bayan.